Tanging ngayong araw lamang ako ay magla-livestream para magbigay ng regalo at malaking diskuwento sa mga mamamayan ng Pilipinas na magkaroon ng pagkakataon bumili ng Lutein Gummies na may 80% sale. Libre ang shipping, buy one get one, buy two get two, buy tatlong get tatlo. Napakamurang presyo, mag-message agad sa akin para umorder. Uulitin ko po, ang promo na ito ay para lamang sa 179 na pinakamabilis na umorder at tanging sa livestream na ito lang. Kapag natapos ang livestream na ito, wala nang kasunod na promo na kasing laki nito para sa mga nakakaranas ng malabong paningin, katarata, glaucoma, macular degeneration, pagkapagod ng mata, hindi malinaw ang paningin, mahina ang eyesight, gamitin agad ang Lutein Gummies. Napakaganda ng produktong ito at sigurado akong mapapabuti ang kalusugan ng iyong mga mata sa loob lamang ng 7 araw. Ang Lutein Gummies ay imported mula sa USA, inirerekomenda ng mga doktor sa Philippine General Hospital, aprobado ng FDA sa Amerika at napatunayang nakakapagpabuti ng paningin sa loob lamang ng 7 araw, 100% epektibo. Mayroon itong golden formula, lutein, zeaxanthin, vitamin A, nakakatulong mag-restore ng retina, nagpapabawas ng malabong paningin, pagluha at pananakit ng mata, at nagpoprotekta sa mata laban sa blue light at UV rays. Ligtas din ito para sa mga may diabetes at high blood pressure. Nakapagpa-recover na ako ng libo-libong tao para muling luminaw ang paningin nila sa loob lamang ng isang linggo. Mag-message agad sa akin para umorder ngayon dahil libre ang shipping plus buy one get one, buy two get two, buy three get three, tatlo. Pero para lamang sa 179 na pinakamabilis na mag-message sa akin. Kung walang epekto sa loob ng 7 araw, ibabalik namin ng doble ang perang binayad mo. Yan ay garantisado. Kaya magmadali at mag-message na ngayon para umorder.